Brother Eli, totoo po bang nakaliligtas ng kaluluwa ang tubig na winiwisik ng pari tuwing todos los santos? Wala sa Pinatalo Biblia yon. Wala sa Biblia yon kapatid. Alam mo, kasi ganito yan, ano? Nung araw nasa guwagwa ako sa Pampanga yon, pagka Todos Los Santos, may mga pare nagbibindisyon sa nang tubig sa mga ano sa mga cemeteryo ng Katoliko. Eh sa, nung minsan, merong nagpapabindisyon, eh pumasok yung pare nung bibindisyon na na yung yung nicho, uh, kinalabit siya nung ano, padre, padre, hindi po yan, ito pong katabi. So nagkamali yung pare. Di hindi niya itinuloy yung kanyang pagbibindisyon. Sabi ko sa sarili ko, kung nakakapagligtas yon yung pagbibindisyon, kung ako yon tutuloy ko na. Kahit na nagkamali ako, biro mo maliligtas siya dahil sa pagkakamali ko, di ba? Biro mo nagkamali ako, maliligtas yon uh -huh. Di saka ako na lang itutuloy yung sa, sa, kabilang nicho dahil nakakapagligtas. At kung nakakapagligtas talaga yan, ang gagawin ko kung ako ang pare, kukuha ako ng truck ng bumbero, yung lahat ng mga nicho, papaulanan ko ng bendisyon ah, sa pangalan ng ganere ganere ganon NL no mini di ba ganon ano bumbero na kunin mo paliguan mo lahat ng nicho para maligtas na lahat yon di ba ganon it's an act of mercy to them o oh, yon pero hindi totoo yon kapatid wala nga sa Biblia yun eh yung mga alagad sa kayong mga mga unang Kristiyano wala namang ginawang ganoon eh